Hello! Gawa po kami ng buko salad at yung kasama ko po sa paggawa ay tinulungan pa ako ni auntie, yung kapatid ni nanay at sabay ng pinsan kong si Chiki. Andito po sila ngayon, sumabay sa amin dahil may okasyon po kaya pumunta po sila dito sa Cebu. Galing po sila sa Cagayan. At ayan na nga, inumpisahan na natin yung paggawa kasi pagkatapos po nito ay gagawa rin po kami ng puto cheese, pero yung kasama ko na po sa paggawa ng puto cheese ay yung pinsan ko rin, si Ate Bingbing. Tulong-tulong lang talaga ang kailangan para matapos yung gusto nating tapusin, para mas mabilis kapag tayo ay nagtulong-tulong. At ang sarap nga naman talaga ng buko salad. Sino ba naman talaga ang aayaw nito, lalo na kung ito ay buko salad. At paborito po talaga ito ng husband ko, yung buko salad. Kaya pag ganyan ang ginagawa ay talagang happy yan. At, ay, at ayan na nga yung buko salad. Matatapos na talaga. Matataka, mukha pa lang talaga yung kulay. Ay, ang sarap talaga. Kaya salamat po sa mga tumulong. Ayan na nga si Chiki, yung pinsan ko. Salamat. Kasing ganda sa sarap ng ginawa niya na buko salad. Hmm, sino ba naman ang aayaw? Ay, nakakatakam nga naman talaga. At yung una talagang sumubok at tumikim ay ang anak kong si Ruana. At ayan nga lahat yung aming nagawa. Ayan, di na rin lugi dahil sa sarap. At ito nga na nga si Ate Bingbing ay nag-umpisa na rin sa paggawa ng puto cheese. Ayan. Expert po dyan si Ate Bingbing kasi ginagawa talaga niya yan kahit nga yung banana cake. Ay, alam na alam din niya yan. Marami din siyang alam pagdating sa mga kakanin, kagaya rin ng kutsinta, alam din ni Ate Bingbing. Pagmasdan niyo lang po kami, patuloy lang po kayo manood at mag-enjoy lang po kayo dyan, mag-relax at sana po ay hindi rin po kayo magsawa habang minamasdan yung mga video ko. At ayan na nga, hinalo-halo na niyang lahat. Nilagay na rin yung vanilla para mas lalong bumango. Ayan pala yung sekreto ni Ate Bingbing at paghalu-haluin lamang po yan hanggang sa mailagay natin yan sa lalagyan bago po yan i-steam. Salamat Ate Bingbing dahil marunong ka kaya hindi na kami nahirapan at di na kailangan pa mag order. Kasi kung mag-order ka, hindi marami yung ma-order mo. Kung sariling gawa, mas marami yung magagawa natin. Kasi ang mga bata dito, ang lakas din kumain talaga.